Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Salamat sa iyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa FEBC Radio TV. Ako po ang inyong kaibigan, si Ruth Larama Dizon. Samahan niyo po ako sa loob ng 30 minuto at ating pagbulay-bulayan ang sinasabi ng 1 Chronicles 16 verse 11. Search for the Lord and for His strength. Continually seek Him. 1 Chronicles 16 verse 11. Natatandaan ko po nung ako'y bata pa, isa sa mga paborito naming laruin ng aking mga kalaro, ang taguan. Dahil talagang exciting yan. Magtatago kayo, hahanapin ka naman ng taya. At talagang exciting yung parehong parte nung nagtatago at yung humahanap, di po ba? Dahil talagang uunahan mo ngayon doon sa iyong base, no? Yung taya na ikaw ay hindi niya makita. At pagka naunahan mo siya doon sa inyong taguan, eh talagang safe ka, no? <laughs> Minsan nga po nung araw, eh, umuuwi na yung tinawag na pala ng nanay ang aking kalaro, eh hanap pa rin ako ng hanap. <laughs> Nangyari na rin po ba yun sa inyo? Well, na-recall ko lang po yan dahil ito pong ating verse for today sa 1 Chronicles 16:11 ay nagsasabi ng Search for the Lord and for His strength, continually seek Him. Yung salitang search, yung salitang seek, yan po ay nakapagpaalala sa akin nung araw na tayo ay naglalaro kasama ng ating mga kaklase, no? At tayo nga ay nag-hide and seek. And when we say search, when we say seek, andun po talaga yung aksyon, ano? Hindi po tayo naghahanap ng nakaupo lamang. Hindi tayo naghahanap ng wala tayong ginagawa. We are searching, we are seeking, and that involves proactiveness. It involves action. May ginagawa po tayo. Kaya po itong salitang search for the Lord and for His strength, continually seek Him, demands that we also do something. Hindi po natin sasabihin na hanapin ang Panginoon pero wala tayong gagawin. Or search for Him pero iniintay lang natin ang mga bagay-bagay.
Searching and seeking are both active words, and they imply that we are proactively doing something to seek the Lord. Alam niyo po, dito sa mundo ngayon, it's so easy to think that God is not here, God is not present in our situation. Even for us Christians, sometimes we forget that the Lord is with us. We forget that He is with us. And that's why panic sets in, worry set in, nakakalimot tayo at nawawala sa ating anchor, sa ating foundation. That's why it is important to be proactively searching for the Lord and for His strength, because we truly need Him. That is why we need to seek Him. We need to do that regularly. Hindi po tayo pwedeng huminto at maging passive na lamang sa ating spiritual journey. We have to keep on searching for Him and seeking for Him and draw closer to Him. Because in this world, it's so easy to stray away from our path if we are not connected to the source of life, our Lord and Savior Jesus Christ. Mga kapatid, anuman po ang inyong pinagdadaanan ngayon, remember our verse that says to search for the Lord and for His strength, that we continually seek Him. Today, mga kapatid, let's rely on God's power and not on our own. Let us search for Him. Let us seek Him. Step out in faith and trust that He is working. Let us pray. Father, thank you because we can know you, we can look for you, we can search you, and we will find you. It's when we seek you, Lord, that we find you. So today, help me, Lord, to intentionally draw near to you. Tulungan mo, Panginoon, na kami ay mapalapit sa iyo. Bigyan mo kami ng tapang at lakas na ituon ang aming atensyon sa iyo, hindi sa aming sitwasyon na punong-puno ng kabagabagan at ng pag-aagam-agam, kundi tulungan mo kami, Panginoon, na tumingin sa iyo, to search for you and your strength, to seek you and find you. Help us, Lord, to rely on you completely by coming to you first above anything else.
Tulungan mo ang aking kapatid ngayon na nakikinig na matagpuan ka niya sa kanyang buhay, na matagpuan ka niya sa kanyang sitwasyon. Ano man po ang kanyang pinagdaraanan, Panginoon, ipaalam mo sa kanya na ikaw ay naririto at hindi mo siya kailanman iiwanan, ni pababayaan man. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon, tanging tagapagligtas. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa FEBC Radio TV. Ako po si Ruth Larama Dizon at sana po patuloy tayong lumakad sa ating tahaking nakatuon lamang ang ating mata sa ating Panginoong Hesus. Hanggang sa muli po, magandang araw sa ating lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.